Is up mga kalakbay, uh, ayun, papunta na, welcome to Nasugbu, Batangas. Punta na kami ngayon sa Fantasy World mga kalakbay. Samahan ninyo kami ngayon sa aming paglalakbay. Punta tayo ngayon sa Fantasy World mga kalakbay, kung saan ipapakita ko sa inyo yung daan patungong Fantasy World. Nanggaling pala tayo ngayon sa Tagaytay, uh, hindi ko na nabidyohan mga kalakbay, gawa ng uh, nalit yung aking kuha. Ito nga pala yung part na daan patungong Fantasy World na ang ganda, ang sarap ng simoy ng aking malamig. Ito, uh, second time ko pa lang to. Wow, super enjoyable. Ha? Dito ang hanap buhay ay mga baka, pinya. Oh, basic, ganda. Ito nga pala second time ko. Ha? Oo. Ano na? Eh. Una ka, una, una, una. Una, una ka, una. Wow. Ganda. Ito mga kalakbay, ito yung way patungong Fantasy World kung saan uh, makikita natin sa bawat paligid, sa bawat gilid, ang bulundukin na napakaganda at mga bundok Taal na super ganda talaga kahit eh, no, parang tuyo na siya. Pero super ganda pa rin mga kalakbay. Wala pa rin tatalo sa ganda ng Taal Volcano. Ito, uh, thankful kasi safe kami nakapunta dito. Ang usapan lang namin ay patungo lang kami sa Tagaytay, People's Park, pero naging change schedule, change destination. Uh, uh, pupuntahan namin ngayon ay Fantasy World. Na almost second time ko to. Kahit Sayang mga kalakbay kung maaga pa, ah, pumunta na kami ng beach kaso pagod na. <laughs> Bata! Oh, ganda! Woo! Ito ang... Oh, sarap mag-rides sa kalakbay. Oh, oh, sarap mag-rides. Bakit nga ba kami nag-ride sa ganito kalayo? Ano bang epekto sa mental health nito? Kasi syempre, ako bilang rider, ang malaking bagay ito sa akin o sa mga stress sa trabaho. Then, kung may problema ka, na uh, yung mga iniisip-isip mo ay mababawasan kagaya nito. Wow. Ayun na yung Fantasy World. Ha? Bilis si Raymart ah! Bilis si Raymart! Tawag agad!
Hello, what's up mga kalakbay? For this video, uh, malapit na tayo sa ating pupuntahan or destination na Fantasy World. Ito si Raymart Susan, and thank you kasi nakasama natin sa ating paglalakbay na super bilis niya magpatakbo. Iniwan tayo sa ating paglalakbay na naka-smash lang yan. Iniwan yung barako na sasakyan ko. Din ito, binabaybay lang namin to patungong Fantasy World kung saan yung daan dito ay pinaganda na at bago. Ayan, welcome to Lemery, Batangas mga kalakbay, kung saan uh, ang naasakop sa Fantasy World ay ang Lemery. Din ito, binabaybay lang namin to ng almost siguro five minutes. Nandun na tayo sa mismong place na ating pupuntahan. Din ito, mga kasabay namin, ang sobrang bibilis magpatakbo. Tayo bilang rider, uh, chinichill lang natin ang bawat paligid at ganda ng ating nilalakbay kung saan nakaka-relax yung gantong ride. Hindi siya mabilisan, hindi siya kaskasa, hindi siya paspasan kasi syempre bilang rider, nandun din yung uh, safety natin sa ating paglalakbay. Din ito, habang kami naglalakbay, uh, nakikita namin ang bundok ng Taal Volcano kung saan ang uh, napakaganda mga kalakbay. Din ito, konting-konti na lang, nasa mismong place na tayo. Tara mga kalakbay, Samahan niyo kami sa aming paglalakbay sa Fantasy World. Kasama si Raymart, si Ben, si Deo the Explorer, and thank you kasi nangyari itong time na to. At bago ako mawala sa aming company, then ito yung last bonding namin or s- yung next bonding optional in case na hindi tayo busy sa paglalakbay. Thank you sa suporta and God bless to all. Ingat sa inyong paglalakbay. See you, Fantasy World. Tara mga kalakbay. Ingat.
Mga kalakbay, ah, second destination namin ng team Maglalakbay. Si Ben, si Raymart <laughs> from Santa Rosa, Laguna. Ah, local street baka naman. Whew, ah, pagod.
Mama na kayo, sir. Ang pagpipicture. Dapat bawat gilid ka na.
Yes, medyo haggard tayo ngayon mga kalakbay. Nakakapagod pero enjoy.